Mang Ambo, kailangan kong tulong ninyo. Maaaring isa ka sa humawak ng bangkay na aking kapatid. Ang gusto kong malaman kung sino yung mga taong nagdala sa kanya rito.
Vicente, hindi ako humawak sa bangkay ni Pepe.
Kung hindi ikaw, sino ang naririto nung araw na namatay ang aking kapatid?
E- ewan ko. Naroon ako sa Baryo Makiling. Nag-anak ako sa binyag. Nagiinuman kami ng kumpare ko nung barilin si Pepe.
Paano mo nalaman na nabaril ang kapatid ko?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Ambo, Ambo! Nadulas na rin lamang yung dila mo. Magsabi ka na ng totoo. Baka ikaw ang pasok din sa kabaong.
Karding, Karding, maawa ka sa akin. Papatayin ako ni Hepe. Eh.
Konti lamig, Karding. Pulis ang kalaban.
Sige, tuluyan nyo. Tama na.
Atin ba yung mayari niyan?
Paano mangyayari yan? Eh tayo lang tumitira dito. Pinasok tayo ng mga to. Sige, tignan nyo! Teritoryo! Anong ginagawa mo dito? Ha?
Yan, yan, yan! Kinukulpe yung mama doon, oh!
Tara! Dali! Sa susunod, di ka makalulusot sa akin! Ang lakas mo sa mga drobo, ah!
Magnanakaw! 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 Oh, pulis! Habulin niyo!
Anong gulo nangyari dito?
Kinakatok yung stereo ng kotse ko eh. Gusto, gusto pa nga akong patayin, no? Ang lalaki ng katawan, di ko maundisend ng trabaho. Ayun, tumakbo doon!
Asa sila?
Doon sa aristocrat! Puntahan niyo!
Sige, sundan mo!
Hindi, pati ikaw, habulin mo! Saan ka ba pupunta?
Ah, ha? Nakabantay nga ako eh! Kundi dahil sa akin, di bangkay ka na ngayon! Eh, di, di, di na!
Aray, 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 buhati mo!
Di, di, di!
Buhati mo!
Yung kotse!
Tiro! Bilisan mo!